Pwede kang magkakaso sa Amazon at pwedeng ma-terminate ang account mo pag hindi mo alam yung mga bagay na ituturo ko sa video na ito. So yan at marami pang iba ituturo ko dito sa video, so huwag kang aalis, okay? Panoorin mo lahat. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay ang performance dashboard. So, yung performance na yan, nandyan yung mga feedback mo. Pag sinabing feedback, yan yung reviews ng mga products na binenta mo, yung ratings nila, nandyan din sa'yo, may seller reviews, saka may product reviews. Okay, magkahiwalay yan. Okay, so mas madami yung reviews mo na positive, mas madami yung positive ratings mo. So, mas papaboran ka ng Amazon pagdating sa buy box, okay? So, kung hindi mo alam yung tinutukoy ko na buy box, so panoorin mo tong video na to pagkatapos nito para maintindihan mo kung ano ibig ko sabihin. Kasi mahalaga rin yung feedback and ratings, especially sa seller, okay? And then, dito rin yung mga account health. So, yung account health na yan ay kung nagkaroon ka ng IP issue. So, yung IP issue, i-explain ko yan ng mas ma-detailed sa ibang video kasi napakahalagang malaman niyo yan. Pero, explain natin ng medyo ano dito, in an overview fashion. Okay? Yan at marami pang iba. So, punta na lang tayo sa screen ko para malaman niyo kung ano ibig ko sabihin. Okay? So, eto tayo sa screen ulit and then punta tayo sa menu and then punta tayo sa performance. Unahin natin yung account health. Okay? So, dyan sa account health na yan, makikita nyo merong order defect rate, negative feedback, A to Z guarantee claims, chargeback claims, ayan. Meron din kayong policy compliance, ayan. So, tatlo yan, nakita nyo. So, yung shipping performance, i-skip na natin yan kasi nire-recommend ako naman na mag-FBA. Okay? So, siguro gagawa ako ng FBM series pero in the future pa. So, saka ko na lang i-discuss yan. Ang gusto ko lang ipunto dito is kung mag-FBA kayo, hindi na natin kailangan isipin tong third na to. Wala yan. You can disregard that. Okay? And since FBA yung nire-recommend ako ngayon, i-disregard ko muna siya. Okay? So, dito muna tayo sa customer service performance. Okay? So, order defect rate. So, yung order defect rate na yan ay kinocompose ng tatlong bagay. Okay? Ang mahalaga lang muna na malaman nyo rito is dapat under 1% yan. Kundi, pwedeng masuspend or ma-terminate yung account mo. Ano ibig sabihin nun? Ano yung 1% ng 100? So, 1, di ba? <laughs> Grabe. Okay. But anyways, pasensya na, hindi ako mathematician, mahina ako sa math. So, <laughs> yun, ibig sabihin, kung bagong seller ka, kailangan mag-extra ingat ka. Di ba? Kasi 1% eh. So, ibig sabihin, kailangan maka-100 order ka at isa lang yung magka-problema. Actually, under eh. So, dapat mahigit 100 bago ka magkaroon ng defect, di ba? So, huwag kayong mag-alala, tuturo ko kung paano nyo maiiwasan yan. Pero tandaan nyo yan, ha.
Kailangan nyo ayusin yung mga trabaho nyo sa umpisa pa lang, okay? Yung mga products nyo, ayusin nyo, okay? So yan, yung negative feedback na yan, madali na naman iwasan yan eh. Tinuro ko na yan dito sa video na ito. So panoorin mo yan pagkatapos nito, okay? Para maintindihan mo. Basically, ano lang naman, iwasan mo lang na magbenta ng mga products na nakikita mo na ano, na marami nang nagrereklamo. 'Di ba? Parang alam mo nang may problema yan eh. Ang dami na nagrereklamo tapos bebenta mo pa, 'di ba? So iwasan mo lang yung mga yon na ibenta. Yun yung isa sa malaking ano. Ikalawa, syempre kumuha ka ng ano, ng mga quality products, okay? So kaya sinasabi ko dun sa video na sinabi ko kanina na tignan mo yung reviews. So quality products dapat yung mga kunin mo, dapat reputable yung sources, yung mga legit na store. Saka syempre, prep center na kukunin mo, dapat magaling sila magbalot para hindi nasisira yung ano, yung product, hindi na de-deform, parang ganon. So maghanap ka ng katiwa-tiwalang prep center. Madami naman yan, huwag kayong mag-alala. Madali na maghanap ng prep center, okay? Tinuro ko na yan dito sa video na yan actually. Panoorin nyo rin to pagkatapos, okay? So, yun. Yun lang naman yung gagawin nyo para maiwasan yung negative feedback na yan. Tapos, sa A to Z guarantee claims, mostly lang naman dyan, huwag ka lang mag-source ng maling product. So, kaya nga tinuro ko na, ano, na make sure na it's the same product. Okay? So, dapat same na product yan all throughout. So, kung anong flavor yan, anong color, anong size, anong bigat, dapat yun yung same na product dun sa source. Okay? Ito yung Amazon, ito yung source. Parehong-pareho siya. Diyan yung, ano, diyan pumapasok kunyari nagkamali ka. Maling product yung binenta mo. Kunyari, maling size, maling color, maling flavor, ganyan yan. A to Z claims usually yung mga ganyan. Okay? So yan, yun yung mga ano, yung mga A to Z guarantee claims na yan. Madali lang yan, basta quality lang. Tapos chargeback claims, kunyari nagka-dispute lang sa bayaran. Kunyari kailangan mo silang i-refund tapos hindi mo sila ini-refund. Parang pwede silang mag-chargeback claim. So isa yun, isa lang naman yun sa mga senaryo. So yun, pag FBA ka, Amazon naman na yung aasikaso nun, hindi naman nila pahihirapan yung customer mag-refund. So hindi ko na pinoproblema to, chargeback. Basta FBA. Pag FBM yan, medyo ano, kunyari nag-request sila ng refund, ikaw yung magre-refund. So may mga desisyon kang gagawin. So pwede kang ma-chargeback claim doon kunyari, okay? Tapos ito namang policy compliance, napakahalaga nito. Okay? Ito yung mga tinatawag na nila na IP issues. So just to keep it short, ano yung IP ay intellectual property at nagpa-pertain yan sa trademark, sa copyright, saka sa patent. So yung patent, kung nag-imbento ka ng bagong bagay, so pag nakapatent siya, walang ibang pwedeng gumawa ng ganong bagay. So hindi natin papakialaman masyado yan unless private label. Or siguro madadaanan mo rarely sa OA or ano wholesale. Pero you know, it's hindi na kailangan pag-usapan anyways. So tapos yung trademark naman, yun yung malaking source. So yung trademark, kunyari yung check ng Nike, yung ano ng LV ng Louis Vuitton, yung mga ganyan, o yung tatlong stripes ng Adidas, parang ganon. So yun ang trademark.
And usually, doon siya nagfo-fall yung mga most ng mga IP issues. Parang aakusahan ka na pineke mo yung product, di ba? Madali lang. Kunyari, yung mga fake na Jansport na bag noon. A long time ago to, nung high school pa ako. May mga fake na Jansport na bag yun kasi uso na brand ng bags noon. Tapos may mga fake lang na regular na bag, tas didikitan nila ng Jansport. Tas Jansport na siya. So, syempre, peke. So, yun, ganun lang naman yung trademark thing. Yung copyright naman, nag-a-apply naman siya sa works of art, written, ganyan, oral, video, picture. Hindi natin dadaanan kasi physical products tayo mostly dito. Tapos hindi naman tayo magkakopya ng ano, parang hindi na tayo magpe-plagiarize. So, yun. Most ito ay trademark at maaakusahan ka lang na peke yung binebenta mo based on a few scenarios. Explain ko mamaya, okay? So, dito sa suspected intellectual property violations, received intellectual IP complaints, product authenticity, customer complaints, yan. Parang pare-pareho lang yan na sinususpetsahan ka na peke yung binenta mo. Iba-iba lang yung dahilan, parang ganon. Suspected usually Amazon, parang questioning ka lang ng Amazon, parang ganon na tunay ba to? Tapos pag napatunayan mo na tunay, okay na yan, usually ganon. Dito sa received, so kunyari yung brand, merong, kasi may mga brands na parang may special na kapangyarihan, okay, sa Amazon, yun yung brand registry. Okay, discuss natin yan sa ibang video. Pero yun, pagka nagsuspect sila na ikaw, peke yung binebenta mo, so yan. Tapos customer complaints naman, kung yung customer, parang tunay ba to? Merong mga seller sa Amazon na nagpe-pretend sila kung minsan na customer, minsan yung brand or brand representative. So sasabihin nila, magrereklamo sila sa Amazon na ano, na parang fake yata tong natanggap ko. So yan, dyan napupunta yan, okay? And iba-iba na yung ginawa ng Amazon na sistema para i-resolve yung mga yan. Okay? Dati, nung nag-uumpisa ako, ang gagawin mo lang is magsasubmit ka ng resibo na tunay, tapos may ano, parang plan of action, tapos yun na yon. Tapos eventually, naging check boxes na lang siya, tapos wala nang option na mag-submit. So, pwedeng pag napanood mo tong video na to, lalo na kung medyo matagal na tong video na to, pwedeng nag-iba na yung sistema. Pero yun, ang dati, okay, dati gagawa ka ng letter na hindi mo susulat, okay, kundi ano, parang message siya sa Amazon, parang i-address mo siya. Tapos gagawa ka ng parang magsusorry ka, sasabihin mo na hindi naman peke yung binili ko o yung binenta ko. Tapos magbibigay ka ng resibo, tapos yun, pag nakita nila na tunay naman resibo, legit, okay na. Meron namang times na hindi siya naayos, parang ganon. So makikita mo dyan, pag nagkaroon ka, magkakaroon ng number dyan. Tapos itong account health rating mo, nga pala, nakalimutan kong daanan na una. <laughs> So 200 pag nagsisimula ka, tas habang nakakabenta ka sa Amazon, maganda yung performance mo, tumataas yan. So kada palya mo dito, mababawasan yan. Okay? Tapos pagka nakarating siya sa 100 below, sa 99, Okay, so for termination or suspension ka na. Okay, usually within 72 hours, mawawalan ka na ng account. Okay, pagka napunta ka under 99. Pag nandiyan ka sa 100, yan yung mga kakaba-kaba yung mga ano, yung mga baguhan. Parang oh no, at risk of ano, parang sasabihin nila at risk, tas may yellow na warning dun sa harap ng dashboard. So yung mga ganon, hindi pa naman ano, wag lang mauulit for the same product. Ayan. So wag kayo masyadong mag-alala dito for now, okay? Pag nagkaroon kayo ng isa, nabawasan yan. So mostly, hindi palagi, okay? Pero mostly, okay lang siya. It can be, ano, mag-appeal lang kayo pag hindi na-appeal, pag hindi na-resolve. Okay lang, mawawala siya after 180 days. Depende sa kaso, okay? Ang magiging problema mo dyan kung inulit-ulit mo. Okay, kung nakarami kayo, bababa ng bababa yung account health rating mo hanggang bumaba sa 100, bumaba sa 99, ganyan. Tapos magre-red na siya, so for termination or suspension na. Yan, parang ganon. So mag-ingat lang kayo, okay? Actually, diniscuss ko yung kung paano maiiwasan yung mga IP complaints na yan dito sa video na ito. So panoorin mo mabuti yan after nito ha, kasi mahalaga yan, okay? Pwede ka mawala ng account pagka hindi mo yan sineryoso. So balik tayo, okay? So dito naman tayo sa product condition customer complaint. So kunyari nga damaged yung item, ganyan, or ano, hindi siya as expected, parang ganyan, diyan siya napupunta. So yun, kunyari ano, related siya sa A to Z guarantee claims na yan, I guess. Pero more on kunyari wrong item, parang ganyan. So minsan diyan din siya napupunta. Para sasabihin nila na hindi naman bago to ah. Parang mukhang pinaglumaan na to tas binebenta mo ng new. Parang ganon. Yung kunyari may gas-gas, ganyan. So dito siya napupunta, okay? Tapos food and product safety issues. So sa career ko sa Amazon selling na nag-handle ng ano, ang dami ng <laughs> seller. So minsan pala ako nakakuha nito, and ito naman kunyari may nabenta ka na may ingredient na ano, na parang hindi dapat, na hindi allowed. Yan, dyan mapupunta. Kunyari yung item na yun, kung di ako nagkakamali, parang nail polish yata or parang yung pangkulay ng kuko. Cutex ba yung tawag doon? Tapos parang may chemical siya na ano, na hindi pwede. Parang nung una okay siya, allowed siya sa Amazon, tapos parang siguro may lumabas na findings tapos ni-report sa Amazon. So yun, nagkaroon kami ng ganyan. Okay naman, parang nabawasan na yung account namin, wala naman nang hiningi sa amin. Kundi parang warning lang na siguro wag mo na ibenta ulit to. Tapos yung mismong listing parang hindi na pwedeng ibenta, nawala na. So yun pala. Pag nagkaroon ka ng mga ganyan, especially itong tatlong to, yan yung tatlong yan, pwedeng i-hold ng Amazon yung inventory mo. I-hold, meaning hindi na siya for sale. Okay, magiging stranded siya, ay magiging inactive yung listing na yon. Tapos yung mga products mo hindi na ibabalik sa'yo. In-explain ko yan doon sa video na sinabi ko kanina.
Okay, so medyo ingat-ingat tayo dyan. Okay, panoorin nyo yung video na yon, please. Okay? Tapos, listing policy violations. Dito pa, kunyari, related din siya doon sa isa. Kunyari, pag new, dapat new siya. O kaya pag gumawa ka ng listing na peke, parang ganon, na duplicate yan, pwede ring mag-fall yan dito. Pero usually, yun yung mga new, yung condition ito. Kunyari, nilist mo siya as new, dapat new siya. Parang ganon. So, medyo interrelated sila ng konti, okay? Tapos, restricted product policy violation. So, kunyari, drugs, mga ganyan, or drug paraphernalia, yung mga inilusot mo, ipinilit mo, yan, dyan yan napupunta. Okay, may mga prohibited na product sa Amazon, okay? So, dyan napupunta yan. Tapos, customer product reviews policy violations. Yan, solid yan for terminate. Mabigat yan, kahit isa lang, mabigat yan, mata-terminate ka. Ang nangyayari kasi, sasabihin ko to for educational purposes. Please, wag niyong gagawin. Okay? Merong mga tao, merong mga VA na ang trabaho nila ay mag-review ng products. Pero yung review na yon, bayad sila. Parang positive yung review na ibibigay nila. So, yon, pag nahuli ka, yon, pwedeng mapunta dito yon kasi bawal yon. Bawal mameke ng review. Tapos dito, pwede rin yung yun nga, sabi ko kanina or sa ibang video ko dito sa series na to, parang pag kinontak mo yung customer na sasabihin, pwedeng paki-review to, parang bawal din yon. O kaya iba may insert sila dun sa product, dun sa packaging, may insert na card. Please review us positively for a gift. Pag nagsumbong yon at nalaman ng Amazon, yan yan. Remember ha, for termination yan, mabigat yan. Hindi ko gagawin yan, huwag niyong gagawin yon, please. Again ha, huwag niyong gagawin yon. Okay? Tapos, other policy violations, yung mga hindi magfo-fall dito. Hindi ko alam kung ano, hindi pa ako nakatanggap ng other, <laughs> okay, ever. So, hindi ko alam kung ano yung mga situation. Okay, regulatory compliance siguro pag may batas na bawal ibenta to, or kunyari may part siguro na may regulation tas parang substandard. Palagay ko dyan yan, okay? So, lahat ng ito may kanya-kanyang score na bigat, may kanya-kanyang bigat. Merong iba na parang mawawalan ka ng 2 points, may iba na mawawalan ka ng 4 points. Pero ang mahalaga dito, hindi maulit. For most of these, yung una, okay pa. For most, yung review, hindi. Alam ko isa lang eh. Sa review, alam ko, yun ang pagkakaalam ko. Alam ko yung reviews, isa lang, dali ka na eh. Pero for the most part, parang bibigyan ka pa ng Amazon ng chance. Yung iba dyan, kahit maulit ng ilang beses, okay lang. Yung dito sa tatlong to, sa IP, ang pinakamaraming nakita ko bago sila for termination, 4. So I would say na tatlo okay pa. Pero meron din ako nakita na isa lang tapos super bigat na for termination kagad, isa lang. So iba-iba, okay? It's best na prevent, pero huwag kayo masyadong mag-alala sa IP, at least yung una, okay? Basta i-check nyo lang, sundin nyo lang yung sa video na sinabi ko kanina. And marami sa kanila maiiwasan nyo, okay? Huwag kayo mag-panic kaagad. Ang mahalaga dito pag nakuha kayo ng IP issue, Basahin nyo mabuti yung message. I-email kayo, tas may message. Okay? Basahin nyo lang mabuti yan, may instructions yon, okay? Marami dyan malulusutan nyo or marami pwede nyo i-ignore. Tapos mawawala din after 6 months. 6 months nga lang. So, ayun. So, ayun. I-discuss ko pa yan ng mas siguro, mas detailed sa iba pang video. Pero for now, I think enough na yon para dito. So, yan. Tapos na tayo sa account health. So, pupunta naman tayo sa feedback part. Okay? So, ito mga to, skip muna natin kasi masyadong hahaba. Okay? Mahabang explanation kasi account health kanina. So, gagawan ko na lang ng dedicated videos ito. Pero okay, mag-alala kasi kung nag-online arbitrage kayo, hindi na masyadong magmamatter itong mga to. Maliban din sa feedback manager pa. So, don't worry, you're not missing out on a lot. Okay? So, yan. Makikita nyo rito na meron siyang feedback rating. Ito yung, yung rating and feedback as a seller. Okay? Hindi product ito, kundi seller feedback. Okay? So, dito, makikita nyo na meron siyang 1 star na, na rating dito. Okay? So, I think nangyari ito, hindi ko na siya client noon eh. So, hindi na namin naasikaso to. Pero, yun nga, makikita nyo dito na, na binigyan siya ng 1 star kasi the dropper was defective. Okay, defective yung product. Tapos siya sinisi. So normally, pwede mong ipatanggal to sa Amazon pag within ano ka pa, within dun sa certain period. Nakalimutan ko kung gaano katagal. Pero pag nakita kayo ng ganito, so ugaliin nyo nang pumunta sa performance, sa feedback, okay? Gawin nyo to at least once a week man lang, okay? Na pumunta doon. I-check nyo lang kung meron kayo feedback kasi minsan hindi nyo siya makikita, walang alert. Okay? Tapos pag nakita nyo na meron kayong rating na 3 and below, so punta na kayo dito sa action, tapos ang gawin nyo ay request removal. Okay? So pag sinabing request removal, ang gagawin lang ng Amazon, makikita pa rin siya, pero i-strike siya, magpapaliwanag yung Amazon. Kasi dito parang hindi naman ikaw yung may kasalanan nag-spill eh. Parang titingnan ng Amazon na parang deserve mo ba yan? Deserve mo ba yung comment na yan, yung reklamo na yan? Parang ganon. Mag-iimbestiga ng konti Amazon. Tapos pag nakita niya na hindi mo kasalanan, so yan, i-cancel niya yan. Kasi nga, yung feedback, meron siyang kinalaman sa, sa pag-rotate ng buy box, parang ganon. So, mahalaga yung feedback na magkaroon ka ng positive at marami kung pwede. So, yun, pag nakita ka ng negative na ganito, kailangan i-remove mo siya. Okay? So, libre lang naman. Kung hindi tanggalin ng Amazon, at least you tried. 'Di ba? Ngayon, pwede mo i-contact yung customer. Sabihin mo sa kanya, pwede bang paki-remove to? Ako personally, against ako doon. Kasi, una, parang pwedeng magalit lalo yung customer. Parang ganon.
Makikipag-argue ka pa, tas pwedeng ano pa, mas malala pa yung mangyari. Para lang sa akin, opinion lang to ha. Hindi ko sinasabi na ito lang yung way. Kung gusto nyo, go ahead. Pero approach it with tact and professionalism kung gusto nyo gawin yon. Okay, so pwede yon. Pwede yun. Hindi ko sinasabing wag nyong gawin. Ako lang, hindi ko siya ginagawa dahil nandun ako sa pessimistic side of things eh. Mas negative ako na tao eh. Parang ganon. So, pwede ring post a public reply, pwede ka mag-apologize or pwede mo silang pabulaanan na hindi totoo yan, parang nagsisinungaling ka. <laughs> Pwede yun. Pero again, kagaya nung reason ko dun sa nauna, ayoko siyang gawin. Kasi parang pwedeng okay na, tapos na siya dyan, nakalimutan na niya yung issue. Tapos magre-reply ka, tapos may ego siya, kailangan niyang patunayan na siya yung tama, hahaba pa, may komplikado pa. So, ayoko lang siyang pahabain pa. So, ito na lang yung nire-recommend ko, okay? So, bantayan nyo lang to every week. Kung gusto nyo, once a month. Pero make sure na do this on a regular basis, okay? So, mahalaga yung mga feedback na yan. Habang nakakabenta kayo, dumadami yan. So, naturally. So, pwedeng hayaan nyo lang, alam nyo yun, may mga third-party software na pang feedback. Pwede kayo mag-avail nun, pero ako, hayaan ko na lang. Magfo-focus na lang ako sa selling more items, parang ganon. In the end, parang makakakuha rin ako ng mas maraming reviews as I sell more. So, ganun na lang. I let it go naturally. At yun lang ay opinion ko, okay? Kung gusto niyo ng third party na mas maraming review, go ahead, bahala kayo, okay? Nasa sa inyo yan. Akin lang, parang pwedeng negative pala yung maging comment nila. Tapos, pero pinili nila na parang hindi na lang magsasalita, kasi hayaan na natin. Tapos ikaw, kinulit mo sila. So yung negative na sana hindi na nila sasabihin, sasabihin nila kasi kinulit mo sila. So again, medyo nasa negative side of things ako, parang ganon pagdating dito. So ako parang it's better not to, ano, parang ganon, better not to mess with it, parang ganon. So yun lang naman ang akin, okay? Gawin niyo kung ano yung sa palagay niyo best. Hindi lang naman ano yung opinion ko yung nagmatter dito. Okay, may makikita kayong sellers na parang may third party na feedback thing. So just make sure na yung mga kukunin nyo, specifically sasabihin nila na okay sila sa Amazon. Okay, kasi may mga feedback software na pwedeng ayaw ng Amazon na ginagamit nyo. So make sure about that, okay? So yan, maraming salamat po and si Coach Jonel po ito and I will see you next video. Bye!